Hello guys, kami ngayon ay naglinis ng storeroom. Tapos yung iba na hindi na pwede gamitin ay amin itatapon. Simula dito. Ito itatapon na namin ito. Tapos ito, yun, itatapon namin yan. Ito, may sapatos dito. Kasya siguro ito sa akin. Tapos ito, itatapon, mga Tupperware. Pa-shout out dyan sa mga O, ito itatapon, mga Tupperware itong mga pinaglulumaan. Kaya itatapon na namin ito. O. Kung sino doon ang gusto na kaibigan ko dito sa Singapore, pwede ito pick upin nyo. Belinda, kung gusto mo, punta ka dito, kunin mo to. <laughs> Tapos ito pa, tatapon pa yan, mga bag yan. Wala kasi ako taga-picture, kaya ito. Oh. Ito, itatapon. Marami yan. Ito. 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 Galing pa ito sa Pilipinas. Ito. Yan. Tatapon namin yan. Kasi wala nang mapaglalagyan. Tapos ito, tatapon din. Tapos ito, mga gamit. Tatapon. Ito. Tapos ito, tapon ko yan mamaya. Kasi umuulan pa kaya hindi ko pa pwede ilabas. Natatakot ako ng kidlat at ano bang tawag doon? Ito ang storeroom. Tapos ito yung kwarto ko. Mamaya lilinisin namin to. Pagpipilian pa ito kasi yung iba itatapon. Kaya mga guys, ito ang trabaho sa Singapore ng mga OFW. Naglilinis, tapos ako meron akong inaalagaan na Matanda. Tuwing umaga, papaliguan, tapos i-exercise ko. Tapos yung kasama ko dito sa trabaho ko po ay si mamay ko. Yung nanay ko po ang kasama ko dito. Katulong ko po siya ngayon sa paglilinis dito. Ito yung wheelchair ng aking inaalagaan. Tapos ito yung ano bang tawag dito? Hindi ko pa masyado alam kung anong tawag dito sa upuan na ito. O, diba? Ganito ang buhay sa Singapore ng mga OFW. Mamaya kami ay magliligpit ng nanay ko. Kaya subaybayan nyo ako. At mayroon po ito karugtong. Hello, mga ka-OFW ko po dito sa Singapore. Marami kaming itatapon. Ito, itatapon din ito. Ito. Ito yung kwarto namin. Lilinisin pa namin to kasi ang kalat. Tapos, ito yung cabinet ko. Tapos, ito naman yung mga gamit ng nanay ko na ipapadala niya sa Pinas. Tapos, yun pa, oh. Ito pa, oh. Tapos, ito yung CR namin. Ito po yung CR namin. Ng nanay ko. Okay. Subscribe niyo po ako para masubaybayan niyo po ang aking ginagawa dito sa Singapore. Salamat po.